Hi! Muling nagbabalik ang inyong sexy farmer, Thessalonica Farm, and welcome back to my channel. So diyan mga tawag dito, mga one month old. So dito ko sila pinupwesto. Ayan, lalaki. Mga farmers, for today's video, so meron tayong buyer sa Tagbilaran City, Bohol ng twenty piraso na sisiw. So alam naman ninyo na nagre-release na ako ngayon ng um, sisiw na crossbreed. So Golden Boy Sweater and White Kelso cross is available, is now available. So may order tayong twenty piraso at um, order ni sir is ten pirasong Golden Boy Sweater cross and ten piraso white white Kelso um, cross. So ngayon, pupunta tayo dito sa aking lalagyanan ng mga one month old up na mga sisiw. So ngayon, samahan ninyo akong pumunta sa ating um, lalagyanan or um, kulungan ng aking mga sisiw. So halina kayo mga farmers at samahan niyo. So mga farmers, nandito tayo ngayon sa um, kulungan natin ng mga sisiw.
Sakit noon.
So dahil meron nga tayong order na twenty piraso na mga sisiw, ten piraso na Golden Boy Sweater Cross, and ten piraso na White Kelso Cross. So ngayon, titingnan natin yung mga um, sisiw dito para makita natin if may available. So yun na, pala ako'y bisita dito.
<laughs> Hello.
Ah!
Airwalk Game Farm with love. <laughs> May oh, may bisita ko tan tanaw ko kuan mo palit ko usa gatos ka hektarya.
<laughs> So nag-visit si sir kay magpalit.
<laughs>
<laughs> Nana siya farm dito sa Bohol. So, o, silingan namin ni Sir Airwax.
Silingan na mi, silingan. Ah.
So mag magsad lang ko, sir.
Sige, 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 madam.
Yan. So dito nakalagay yung mga manok ko. So yan. So yan mga tawag dito, mga one month old. So dito ko sila pinupwesto. Ayan. So ayan, ayan, ayan. Oh, hi. Pasok sila sa loob. So napako na, meron pa dito sa likod mga pis, piso or sisiw. So dito to sa baba, dating itikan ko, dito ko nilagay. Ayan, may fish pond ako dyan sa gilid. So ang gusto daw kasi ng buyer, so ayan, meron pa dito. Ayan. Hmm. So ang gusto daw kasi ng buyer, um, sampung lalaki na na Golden Boy Sweater Cross and sampung, sampung lalaki din ng um, um, White Kelso Cross. But ang ganahan daw siya or magustuhan daw niya is yung pure, pure puti. So ayaw daw niya ng parang sinibalang look na merong itim-itim konti. So ang gusto ng ating buyer is pure white kahit crossbreed. So siguro i-breeding niya, i-mix blood niya. So taga-Tagbilaran lang yung buyer natin. So later i-shout out natin yan at ipakita ko muna sa inyo ng malapitan ito mga one month old nating mga manok. So yan mga ka-farmers, yung mga one month old nating manok. Ayan.
So, pipili na lang tayo dito ng sampung golden boy sweater na lalaki tsaka sampung kelso na walang, walang halong itim or hindi sinibalang. Ayan. So, yan mga ka-farmers. So, hindi naman tayo makakahuli ngayon. So, ipapakita lang natin yung ating mga sisiw kasi mai-stress tong mga to kapag po um, hinuli natin sila ngayon at ipapadala naman natin is for tomorrow pa. So, kaya huhulihin po ito mamayang gabi para nakahapo na po yung mga sisiw at hindi sila masyado po ma-stress. So, naata- meron tayo dito mga golden boy sweater at mga um, white kelso. So, andyan po yan. Sila-sila yung magkakasama. Meron din po dun sa kabilang, kabila, sa kabila nito. Meron din. So, yan. So, punta tayo dito sa kabila para mapakita ko sa inyo. Ayan. So, may mga sisiw pa dyan. Ayan. May mga tanggal lang ang balahibo. So, hindi naman niya maiiwasan eh. Kasi nagtutukaan. Adik! Kuha mo nga ako ng ano, isang golden boy sweater. Saka isang kelso na puting-puti. Lalaki pareho. So, yan yung tao natin dito sa yung nagbabantay ng ating mga manok na mga sisiw. So, nagpakuha ko ng dalawang piraso para mapakita ko sa inyo.
Puro laki.
Um, ipakita ko sa inyo yung one example ng lalaki. Ayan talaga lang. Lalaki na um, white kelso na crossbreed. So, yan. Hindi lang talaga maiwasan yung natatanggal yung mga um, balahibo nila kasi mga bata pa nagtutukaan. Ayan. Pero, pag nag-edad to, lumaki-laki ng konti to. So, yan. Pag lumaki-laki yan ng konti, gaganda na po yung balahibo niyan. So, ilang, ano to? One month mahigit? One month. Sakto one month. Yan. Ito yung white kelso. Tapos, ang golden boy sweater. Pero mo ako. So, ito yung golden boy sweater na lalaki rin. So, yan. So, yan. Maganda pa yung itsura ng balahibo. So, yan. Mm.
Ito pa. So, ganito yung order sa atin ni sir um, sa Tagbilaran. So, sampung lalaki na, wait lang, huwag mo muna pakawalan na. Sampung lalaki na golden boy sweater na ganito. Tapos, sampung lal- lalaki din na white kelso, yung kagaya na pinakita ko sa, sa inyo kanina na all white, walang, walang dark dark, walang ibang kulay, ayaw niya kasi ng sinibalang. So later, mamayang gabi mga farmers, uh, maghuhuli tayo dito ng twenty piraso para sa order ng ating buyer. So kung interested kayo at dito lang kayo sa Bohol, um, pwede po ito for pick up. Pwede rin naman po ito ipadala, which is around the Bohol lang kayo. And nagpapadala rin kami sa Cebu. So sa ibang lugar mga farmers, so inaalam pa namin yung shipping, hindi pa po kami nakakapagpadala sa ibang lugar. So ngayon, Bohol and Cebu lang po muna yung makaka-avail ng ating mga one month old crosses, golden boy sweater, and kelso. So yun mga ka-farmers, so hintayin muna natin gumabi, dumilim. So para uh, makapanghuli tayo ng twenty piraso. So ito, pakita ko muna sa inyo itong ating um, fish pond. So yan, nandito sila, ano, may ginagawa sa fish pond natin. Yan. <laughs> Ayan. So shout out pala muna sa ating buyer, si Sir Rain, um, Rain Gabriel Besas. So ayan, um, hello po sa inyo sir. Thank you po sa pagbili ninyo ng ating mga sisiw na one month old. So intay lang po, baka tomorrow ma-ship na natin papunta dyan via ano, van. So ayun oh, nag-aano sila dito. Ano bang ginagawa nila? Nanghuhuli. So yun mga farmers, wait wait lang po muna kayo. Mamayang gabi po ipagpatuloy ko po tong vlog natin.
Na, ngani Klaruha ba, klaruha. Kali matay dahil ilaw dahil matay dahil makuan ma magkitan.
Golden.
Asa tanaw tili buak pili buak.
So ito mga farmers, so may mga markings tayo sa bawat
Buak mo sige mo.
Hmm, kuda ya.
uh, manok na sisiw natin dito.
Pikas.
So alam natin yung mga markings na yan. So magkabilang paa yan, left and
Ano buak?
Hmm.
right. And ayan, gabi na po at um, kumukuha na tayo ng mga orders ni Sir Rain.
Una ha golden.
So ten pirasong G B S and ten pirasong Kelso.
Mo ni.
Ayan, so um, magaganda naman yung ating mga sisiw.
Wa mo ni buak.
Ayan, nakita naman ninyo. So yung iba lang talaga, hindi maiwasan na wala ng balahibo.
Pag white kelso do ko sa may katakan.
So, ma hindi sila masyado stress pag gabi hinuli dahil pag umaga medyo, at saka tanghali, ah, medyo ano sila, mga liksi pa. Pero pag gabi na, ayan, humahapo na, kaya madali na silang hulihin isa-isa.
Kira. Duha ni.
Laki na.
Duha lagi ni.
Tanawa eh.
No til.
Wa man lagi.
Kana ba na kini dai buak mo ni. Kana.
Wa.
Usa.
Usa raman. Kini wa man.
Ayun na pila, na pila.
Duha man ka pikas ug pikas.
Oh, pikas pikas.
Ano mga breeding mo.
Hmm.
Grabe yung daghana na.
Ay na pila. Ay na pila.
Wa. Wa man ni usa raman.
Na buak mo na kana. Oh, ay na pila. Ilang duha.
Pila na bubuo ka na.
Muni.
Na ayaw na pila.
Suruman.
Libog laki.
Pila buo ka tag duha.
Duha.
Sa, sa duha ka tel.
Oh.
Aw sa isa ka tel.
Duha ka tiil.
So katil tag tagsa.
Na kana duha buok.
Kiri duha na sa pika sa isa ka tel.
Ha?
Duha ka pika sa isa ka tel.
Ah, ayaw na, nato mo na. Kanang kuno na. Tagsa niya pikas ug pikas.
Duha na rin golden out. Oh.
Oh. Are.
Duha duha ni.
Ito isa.
Oh, tagsa tagsa. Ang golden ni.
Karon tanaw laki ba siya? Sige balik ra gyapon.
Uy, lukso na noon.
Yep. Aris gawas ka na itsa hindi magbalik-balik.
Ano?
Na usa ra buak na.
Parang Diba mga ba? Habang may Suruman. Daghan na golden ani. Ah. Sarwe kuwang. Kuwa.
So, ito mga farmers, ito na yung continuation ng pagpapadala ko ng manok na order sa Tagbilaran City. So, naihiwalay na yung twenty piraso ng mga manok. At ngayon, ibabox na natin. So, may dala tayong box yan. So, para ipadala via van. So, van lang yung padadala namin ito kasi hindi ko inirecommend sa bus kasi mainit. So, dahil one month old lang itong mga sisiw natin na uh, papadala, um, mas okay na naka-aircon sila para safe yung kanilang biyahe pa Tagbilaran. From here sa Trinidad papuntang Tagbilaran City, um, three hours yung biyahe kasi one hundred kilometers yung layo. Pero once naka-van, so mga two hours lang siya, pwede na siyang makarating. So, yun. Asa man siya? So, ayan, dito tayo sa mini breeding area ko.
So, yan. Diyan ka na nakabutang?
Hmm, nilagay ko dito kasi ano.
Golden boy na, Teng?
Hmm. Kuya Ayang nag ano pili.
Ha?
Kuya Ayang.
So, pakita ko sa inyo mga farmers yung mga sisiw na one month old. Hey mga farmers, gusto niyo bang matuto ng forex trading kung saan pwede kang kumita online? Sali na kayo sa community na sinalihan ko kung saan libre lamang matuto. Meron silang mga ino-offer na free course tutorials sa forex trading kagaya ng copy trading, manual trading, E E robots at madami pang iba. So kung interested kayo, sali lang kayo sa Telegram channel. Nandyan ang link sa baba. Shout out ka muna.
<laughs>
<laughs> Laging ganon, laging smile. So yan. Yun. So mga farmers, medyo hindi pa maganda yung balahibo. Ah. Pakita mo. Yan, hindi pa masyado maganda yung balahibo. Naglalagas pa kasi nagtutukaan yung mga manok. Pero di ba mga ilang months yan bago gumanda ulit yung balahibo?
Uh, <clears throat> dalawang months siguro.
Mga dalawang buwan, no?
Mm. Mm.
O yan, naganda na uli balahibo nila after two months. So yan. So ito, mga lalaki lahat yung order sa atin ng taga-Tagbilaran. So ten piraso na Golden Boy sweater, ten piraso na white kelso cross. Ayan. So magaganda ba tayong hindi ba sakitin?
Hindi.
Okay, walang sakit ha.
Mm.
Ay, sorry. <laughs> Hindi ba yan mahirapan huminga pag sampu-sampu?
Hanap tayo ibang lagyan daw.
Box ha, kailangan natin kalahati.
Oo.
Baka ma-suffocate dahil ano, madaming laman ng isang box. Meron namang magaganda rin yung balahibo, no?
Mm.
Ayan.
Mm. Ay, tutubuan.
Tinutubo, ayan, tinutubuan na, oh.
Mm, tinutubuan.
Kita mo. Ayan ka na. Ayan, oh, may tubo na siyang bago. So, ganyan talaga mga farmers yung ibang mga sisiw. So, hindi, hindi naman masama yan dahil magkakasama sila sa range area. Ayun, ito mo. Nagtutukaan sila. Ayan, oh. Tinutuka nila yung mga likod nila. Bawat likod. Tukaan. Ayan, ayan, tutukain. Ay, hindi. Wait lang. Ayan, makita nyo, ha? Kaya parang wala silang balahibo. Ayan. Ayan.
Ako dito. <laughs> Ilan na yan nasa loob?
Ito.
May free yan isa ha.
<clears throat> May free isa ba te?
Oh, meron free isa.
Eh, parang hindi makasali.
Ha?
Makasali. Pero pwede naman, meron naman puti dito te.
Oh, sige, yung free mo na lang isa.
Ano yung pre? Yung puti. Puti ba ilagay ah?
Oo, free puti. Ilan na yan?
Ah, walo.
Walo. Ito, ilang buwan na to, Teng? Golden boy to?
Oo.
Ilang buwan na to? Two? Mag two?
<clears throat> Two months mahigit.
Ah, ito mga farmers, oh, may mga two months na. Tingnan nyo, pag ganito na yung edad, two months old, white, um, golden boy sweater. So, makita ninyo, di ba, ang ganda na ng balahibo. So, yan, may picture na natin para mapakita natin sa buyer. Ay, man siya magpa-picture ay. Yan. So, ganyan yung magiging itsura nung nabili sa atin na golden boy sweater. Once na, um, nag two months na po. So, di ba yan, maganda na yung balahibo. Nakaano na rin to mga farmers, wing band. Ayan, oh, makita ninyo may wing band na sila. So, yan.
Labing isa ba yung ano te? Golden?
Ah, di isang free na golden.
Ah, isa pre.
Oo. So, yun, may pa-free tayo na one golden boy sweater cross na sisiw sa buyer natin na bumili twenty piraso. Pang ano na, eleven.
Oo.
So, ihiwalay mo yung puti o dyan na rin?
Iwalay na lang siguro.
Oh, meron ka pang box?
Sikip na eh. Yeah, tanungin ko si Kuya Ryan.
Panoorin mo sarili mo dito, ha?
<laughs>
So, ito mga white kelso cross naman yung kinukuha natin. So, five piraso na yung ano. May natira pa dyan na purong puti. Teng, nakuha mo na. O, meron pa.
Ah, dito te.
So, pakita ko sa inyo yung pure na puti. Ito. Lalaki to, no?
Hmm,
Ayan. So, pure puti na white kelso cross. So, yan. White yung kanyang balahibo. So, meron din tayo dito mga parang sinibalang, may konting mga itim-itim. Pero, um, hindi talaga yung mawawala sa breed ng white kelso. Nalabas talaga sinibalang. Let's go mga farmers. Kompleto na itong yung ipapadala natin. At um, dali na natin sa van, sa, sa gara, ano, pier, ah, pier. <laughs> Ano tawag doon? Sa Salibon.
Terminal, yung terminal ng van. Punta na kami.
twenty pero din gagmay day.
Oh, one month. One month old.
Aw mga man man day na day.
Oh.
Pila po ni siya ma'am, ang usa ni og mga one month.
Thousand ang isa.
Sa one month?
Oo. So, ito mga farmers, nandito tayo sa terminal ng van. Ah, <laughs> kung saan, uh, kung saan ipapadala natin yung dalawang box ng uh, manok.
Mga driver ma'am, conductor, driver, conductor.
So, ikakarga lang siya dito sa van para makadating ng maayos sa um, Tagbilaran. So, okay na, ikakarga na natin. So, yun mga farmers, so tapos na tayo mag-shipping ng twenty piraso ng mga order ng mga White Kelso and Golden Boy Sweater Cross Breed. So, um, from, um, from here sa Trinidad to Tagbilaran City. So, kung um, gusto nyo bumili at nandito kayo sa Bohol, so pwede tayo magpa-ship. Ayan, gaya ng ginawa natin via van. Tapos once taga Cebu kayo, nag-ship din po kami dyan. So, for now, yun lang po muna yung shippings namin sa mga sisiw. So, yun mga farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Thank you for watching mga farmers and happy farming!